Agis sa ako, ate. <tong> <K> ate. <tong> Kanilang, ate? Uh -oh. muna, butter, butter. Kanila. So, okay. Bilangan, bilang Bilangan nga bilang, bilang, ang suludan Bilangan. Kung isa ka box yung kwaon na masalig mo mukha tayo. forty ang isa, ana twenty. Pila, Pila, Pila ka bukim mong paliton? Pila ka bukim mong ha? Duha lang? Dos lang? Ang kalit duha? Iha po na to, okay ra? Iha po na to. Ang, nagdali ka? Iha po na Naay wala pa na kanin jud imong gusto, bulak-bulak. Oh, dali lang. Ginuo ko, dali lang. Ah, oh, dali lang na lang. Dali lang, lang. ka bi ate ha. Bilangon na to, bilangon kay mulat lagi na si papa ayo ka bala ka lagi kay na si papa bantay lang yun na si papa ba. Ako ano lang, ripakon, no, eh, para na lang ning ripakon oy para dili na magdisod no. 1 2 3 4 5 36, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 14, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, Oh, diba 38? Ikaw na lang balik ani ha. Ako lang i-sulod eh. so, sa lupinggang ha. Kuya. Isa pa kuya. Ihapon na lang na ito eh. ni. Dalihon lang. Asa naman to? Isa lang. Okay lang. 38. Okay. Ate oh. Kapi ni mo ate. 25. Ay ate. Bilang 1. Asa ang karton ani? 2. 3. 4, 4 5 6 7 8 9 10 11 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29, 29 30 31 2 3 4 35 36 37 38 39 40 41 42 sa so, dinika box si imu hagang ay dili da ay 42 kay kanang nakuha na ni eh. pila ha 42 oy 20 tira mo dinay mo kwarta oy halak ka hay pila man 42 Gashong nag nagbobo nag iha. 20 lang. Hoy ate. Hoy 20 ba lang, bainti lang. 21 to. 3, four, 5, 6 7, 8, 9 lang. 10 lalo, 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 5 lalo, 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 si ate, lalo, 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 3 lalo, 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 Oi, ade, oh, imuha ah. Oh. Langging ah. Oh. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Oh, ano lang da o na po. 20, mama ka 20, ramay na imun, ha? Tagbabok <laughs> bilang ba? Okay. Okay imuha kuya, twenty-five. Two, four, six, eight, pa? imuha mga kat Uy! <laughs> ikaw gara, kay ka ba? Kuhaan <laughs> pa kunin ha? ikaw cutter mo, ha? Kila ka buong? salam Kailan okay, hindi mo gamit, ani Ha? Kasi mga Samad mo Okay Bye bye Pagbalik Garad yun yun Hoy Anahag mo nga isa Pakapin na lang nani mo Ito <laughs> O oh, diba Matagpaman mong iyak Ako na lang may iripak five pesos kada isa ka pa. Ano na lang nato para dili ta ihap kung mabalik ko mga bata na to. Okay, medyo dagandagan pos lang na palit. So balik ta. Na po. Na pa yun naman itong mask saya ha. Mo ra mo pud. Mo black. Ay, nakaw, mga bata. Okay, padayon ta sa ato ang panginabuhian. So, ang if, ang paper bag, so, <laughs> nasa 126 ang puhunan so bilangon na ito kung pila so nasa 126 ang iyang puhunan bilangon na ito kung pila okay 1 so should I 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 So nasa 12 cents 126 divide 12. Okay, tag 20 pesos So 30 pesos pangbaligyaan na I-type sa nato kay mahal ang ah, gasolina. So, ito naman. Small pala ito size. Ay, medium. Ito ay medium na size. At yung isa naman ay nasa large. Gillian! Nagunsa ka din ha! Oh, mag -sya. Oh. Sabi mo natay bata nga, Alvaros. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 So, nasa 12, isas din ito Tapos, i-divide natin ang 84 84 divide 12. Okay, nasa tag-15 So, ayan. 15 and then 20. Okay. Tapos, dito naman ay 8 pesos na gift wrapper. So, pwede mo siyang ibenta ng 10 pero gusto ko na sa 8 lang siya. Okay. Wait lang. Kaya kong bakti na.